Isa sa tinatanong ko pag may patient akong diabetes ay kung meron po ba silang muscle cramps or pamumulikat. Kasi isa ito sa simptomas pag may peripheral arterial disease kung saan may barado na sa daanan ng paa at namumulikat yung patients pag naglalakad po sila. Ngunit napansin ko madalas sinasabi ng mga patients, "Opo, doktor," lalo na pag nakahiga na ako ng matagal o kaya natulog na ako at bigla na lang namumulikat po ako. Sa iba kong patients, paminsan-minsan lang po ito, pero meron na rin akong mga patients na araw-araw po ito nangyayari at nakaka-disrupt na sa kanilang tulog. And anything na nakaka-disrupt sa ating tulog sa iba ay usually not healthy. So maraming dahilan bakit nagkakaroon ng nocturnal muscle cramps. For example, pwede po may electrolyte imbalance like mababa yung potassium, calcium, magnesium. Pwede po may vitamin deficiency like vitamin B or vitamin D deficiency. Pwede po dahil may hypothyroidism, pregnancy-related, dehydration, excessive exercise. Mas common din ito sa mga patients na may diabetic neuropathy. Mas maigi magpatingin sa iyong doktor para mas masuri natin yung dahilan ng nocturnal muscle cramps.
The mouth. Nice.
Ang pwedeng gawin during the time na may pamumulikat ay i-stretch out yung paa and gently i-flex yung toes ng paa towards you hanggang mawala po yung pamumulikat. Ang pwede naman gawin para ma-prevent yung nocturnal muscle cramps ay mag-posterior leg stretches around 3 times a day, 5 times per set. Ang kailangan gawin ay humarap sa wall, itaas both yung kamay, at mag-lean towards the wall na dapat naka-straight yung back and yung legs and yung feet ay on the ground. At sana ma-feel nyo po yung stretch ng posterior leg o likod ng leg.
The mouth. Nice. The mouth.
Pag hindi ito gumana, mas maigi magpatingin sa iyong doktor para masuri yung possible causes. Maaring mag-trial yung doktor nyo ng mga supplementation ng possible deficiencies po sa inyo. At kung hindi naman gumana, meron naman pong mga prescription medications na baka makakatulong po sa inyo. Siyempre, mas maigi na i-control natin yung diabetes dahil alam naman natin pag hindi kontrolado, pwedeng masira yung nerves ng ating paa. Pag hindi kontrolado, pwede pong masira yung arteries ng ating paa.